29 million pesos ang kinita ng taong walang kamay, walang paa. Paano niya nagawa? Nakakasyak talaga. Hindi hadlang ang kanyang kapansanan na kumita ng 29 million pesos na wala siyang mga kamay at wala din siyang paa. Sa tingin mo, magagawa mo din kaya ang ginawa niya? Ginamit lang niya ang kanyang boses.
I would be quite envious of everybody else around me who had arms and legs, including my brother and sister at times. I was born without limbs for no medical reason, and I hated God. So why did he give me less? What did I do to deserve that? Today, I stand before you without arms and legs, but a very strong man because of the bad days in my life. You will have good days and you'll have bad days, but you will always learn something more or something new, and you will learn more overall on bad days than good days. You will learn more about yourself, you'll learn more about relationships, you'll learn about life and principles, and it'll build your character.
Siya si Nick Vujicic. Pinanganak siya noong December 4, 1982 sa Australia. Ang isa pa sa pinakamalupit na nagawa niya, nakapag-asawa pa siya at nagkaroon pa siya ng apat na anak. Hindi hadlang ang kapansanan ng isang tao para makuha niya ang kanyang mga pangarap. At ito ang sinabi niya, kung wala kang pangarap, para bang wala kang direksyon. At sinabi pa niya, hindi mo kailangan buo ang katawan mo para mabuo ang mga pangarap mo. At ito pa ang sinabi niya, kahit wala kang paa o kamay, pwede ka pa rin maging instrumento ng pagmamahal at inspirasyon sa iba. Ganon siya mag-isip. Ang tanong ko sa iyo ngayon, ano ba ang ginagawa mo sa buhay mo ngayon samantalang kumpleto ang kamay at paa mo? Nakakapagbigay ka ba ng inspiration sa karamihan ng tao? Ang tanong, ano ang pinagagawa mong kitaan habang ikaw kumpleto ang paa at kamay mo? Kung hirap ka sa buhay at sawa ka na at naghahanap ka ng magandang opportunity para sa sarili mo, kailangan buwan-buwan tama ang target na gusto mong kitain buwan-buwan. Alam mo ba, sa panahon natin ngayon, kailangan magkaroon ka ng sarili mong negosyo. Ang tanong, anong negosyo ang papasukin mo? Kung wala ka pang alam na ibang negosyo na mapapasukan, may mairekomenda ako sa iyo napakaganda ng negosyo. Kung magpapatayo ka ng sarili mong negosyo, kailangan meron kang business presentation na kahit wala kang ginagawa para maging stable ang negosyo mo, kailangan magkaroon ka ng sarili mong presentation na kahit natutulog ka, ay nagpapaliwanag ang business presentation mo nang hindi napapagod. Hindi mo kailangan mamilit para bumili sa'yo ang tao. Ang tao ang kusang bibili sa'yo. Ganitong negosyo ba ang hinahanap mo? First time in history of the Philippines na meron na tayong Click University in the Philippines.
Pwede ka mag-register sa free online course mo dito. Ikaw, kumpleto ang kamay at paa mo. At magagawa mo ito sa tulong ng ating community. Ngayon, ang tanong mo, pwede ba talaga ako dyan? Ang sagot ko sa'yo, hindi para sa lahat ito. Pero ang tanong mo lagi sa sarili mo, paano kaya madadagdagan ang income ko? Kung ito ang lagi mong tanong sa sarili mo, mag-register ka para sa free online courses mo. Alamin mo kung paano kumita nang wala kang experience sa negosyo. Hindi mo kailangan magsimula sa umpisa dahil ang Clicknamic University nakahanda na lahat. Ikaw na lang ang hinihintay. Sign up now para sa free online course mo.
As I tell you, I'm down here, face down, and I have no arms, no legs. It should be impossible for me to get back up. It should be impossible for me to get back up, but it's not. You see, I will try 100 times to get up, and if I fail 100 times, if I fail and I give up, do you think that I'm ever going to get up? No. For as long as I try, there's always that chance of getting up. And it's not the end until you've given up. If you didn't go what you've gone through, you wouldn't be who you are today. You may have arms and legs, but unless you know three things. Number one, who are you and what your value is? Number two, what is your purpose here in life? And number three, what is your destiny when you're done here? If you don't know the answers of any of those three questions, you're more disabled than I. I've gone from a life without limbs into a life without limits. What about you?